Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Han, good morning po mga kababayan. Ayan, so kasama natin ngayon si Jeffrey. Ayan, saka si Kuya Jody. And sila Love. Ayan, may pupuntahan po kami ngayon. Pupunta kami ngayon ng M O A dahil ay babalik si Jeffrey sa M O A. Isasakay ulit natin siya sa Ferris wheel.
Yun naman doon.
Huwag naman doon. Ayan.
Sa iba na lang.
May ano po, ano, may dala si Jeffrey na flowers.
Flowers.
Dahil ngayon po ay kikitain namin ang isa sa mga major sponsor ni Jeffrey, si Tita Jasmine po, si Tita Jasmine Quickson.
Ay, ma. Yeah.
Dahil uh, siya po ngayon ay nandito sa Pilipinas. So, madalian lang po kasi yung bakasyon niya dito. Kaya pupuntahan po natin, no? Nag-request po si Tita Jasmine na lumabas muna kami kasama po si Jeffrey.
Yay!
Kaya ayan. So may dala po kami bouquet. Ayan si Jeffrey, may bitbit na bouquet. Bumili kami para ibigay naman natin at least, no? Para pinaka-gift natin kay Tita Jasmine. So kasama din po natin ang mga Marias. Kaya lamang uh, nasa ibang sasakyan sila. So kasunod natin sila. Uh, kakain lang tayo doon, ano? Or saka makikipagkwentuhan tayo kay Tita Jasmine. Siguro gusto niya ma uh, kamusta din personally si Jeffrey, ano? So ano yung mga ikakwento mo naman? Halimbawa, tanungin ka ni Tita Jasmine, o kamusta ka? Kamusta yung pag-aaral mo?
Ano, sana hindi siya, sana hindi mag-ano,
Ha? Ano?
mag-English eh.
Sana daw hindi mag-English. <laughs>
Eh, mag, ano, sa totoo lang, makaintindi naman talaga ako mag-English, pero yung pagsasalita,
Mag- Kinakabahan daw siya kasi baka daw si Tita Jasmine mag-English.
oh, makaintindi naman po ako, kaso yung pagsasalita, pwede naman siguro kapag Taglish, Tagalog in English, palaban ako.
Oo. Mm. Hindi magtatagalog yung si Tita Jasmine. Saka si Tita Jasmine po napakabait. Ah, yun nga lamang, um, hindi kasi natin kasama si Pugong Byahero ngayon. Dahil si Pugong Byahero ay nasa Davao po, ano. At uh, busy pa din dahil uh, hindi kasi nagkatugma yung schedule din po nila eh. Kasi si Pugong Byahero, di ba, kagagaling lamang po ng Vietnam. Tama ba? Vietnam?
Oh.
Vietnam. Tapos may mga kailangan po siyang habulin na gawin dun sa Davao, ano. Yan sila Krishna. Diba?
Excited, tapos kinakabahan.
Excited ka, tapos kinakabahan.
First meet of sponsor.
Mm.
Oo, eh mapaproud naman din tayo kay Jeffrey kasi syempre eh si Jeffrey po ay napakataas din ng uh, grades, no? Ang pinakamababa niya daw na grade sa math, dos. O mataas pa din. 'Di ba? Pla- flat two. Ma- nasa mag- nasa ilan 'yon? Flat two, ninety?
Sa mga nine of eighty-nine.
Ah, ganun. Mataas pa din. Ah, basta wala lang bagsak.
Di, kapag ninety, ninety pataas, flat one.
Hmm. Oh.
Kasi ka, kahit na plato pa lang tayo, ano, hindi, na, hindi naman tayo mag, ano, dapat, hindi natin i-discriminate yung isang subject.
Oh. Ano discriminate?
Kasi yung kapag ano, kapag ano ka lang, ah, hindi na ako ano sa isang subject kasi mataas na.
O basta mag-focus ka lang kasi lagi po namin sinasabi sa kanya yan eh.
Maka,
Mag-aral ka mabuti kasi ah uh, talagang ito totoo po ah, nakakahiya sa sponsor unang-una, di ba? Kapag ka hindi ka nag-aral mabuti, saka ikaw ang makikinabang dyan, di ba? Pagka-graduate mo, ikaw ang makikinabang dyan, ikaw ang gaganda pa yung buhay sa future kasi, di ba? Natapos mo yung pag-aaral mo. Hindi naman yung mga sponsor mo yung nag-aano dyan eh. Kaya mag-aral ka mabuti kasi nakakahiya din sa kanila, di ba? Pero si Jeffrey naman po, eh, nag-aaral naman talaga ng mabuti, ano? Ayan.
alam naman po.
First time niya mamimit si Tita Jasmine. Ako din po, first time ko kasi oh, ngayon lang din umuwi si Tita Jasmine dito na ano, na kumbaga eh naging sponsor siya ni ano, ni Jeffrey.
First time na.
Di ba? Nung nakaraan eh magkakasama ho kami sa ano din eh, nagmowa na tong si Jeffrey, kasama namin sila Pugong Byahero and Krishna naglaro. Malapit lang naman ho yun dito. Ando doon na nga po si Tita Jasmine, kaya lang kanina kasi ah, medyo na traffic po kami. Ayan. Kami sa M O A ni Jeff. Ah, may dalang bulaklak si Jeffrey. Ayan o, ibibigay natin ito kay Tita Jasmine.
Uwi na.
Ayan. Handa ka na, kinakabahan ka?
Handa na ako.
Kinakabahan daw siya mga kababayan. Yun o. May dalang flowers. Jeff. Ayan o. Ay, dapat pa hindi tayo tumawid eh. Yun o. Hinahanap na po namin dito kung saan. Di ba? Excited ka na, Jeff?
Yes, excited na ako.
<laughs> Yun o.
Saya.
Kina kinakabahan siya kanina pa.
Kanina pa nga hindi siya nagsasalita.
Nahihiya. Habang papunta po kami dito, sabi niya, kinakabahan ako, tito. Nahihiya daw siya.
Ay, nasabi mo ba, nasabi, nasabi ko na ba?
<laughs> Sabi niya po, nagtatagalog kaya si Tita Jasmine? <laughs>
Baliktad lang kung minsan, na naano yung dila ko.
Kasi si Tita Jasmine, sa U S pa lang si Tita, since high school po.
Nag-high school, high school, high school, college din na. Almost fifty years.
Ang tagal.
So I grew up there basically.
Buti marunong pa po kayong magtagalog.
Nababaliktad yung dila ko kung minsan.
Oo po, kasi hindi na po nagagamit.
Kasi nag-English sa bahay.
Opo.
Pero retired na ako, nasa trabaho, English din. So yung mga, kokonti lang yung mga Pilipinong na kaano ko.
Kakasalamuhan niyo po noon. Tapos kung may Filipino naman po, nag-i-English din po.
English din.
<laughs>
Kasi yung mga ano, doon din sila born or, tsaka mahirap mag
Semi-final.
Oh.
Pero okay lang po yun. Siyempre na sir sa
Ilang subjects mo ngayon?
Um,
Tita, Marias po.
Hello! Hi, girls!
Si Nea.
Hi! Kumusta?
Si Mylene po. Si Russell.
Ito, ganda niya. Nice to meet you!
Si Ate Nida po.
Thank you po.
Brother po namin.
Hi.
Kapatid po namin.
Youngest. Nice to meet you.
Ako po, ako youngest.
Hi, Jeff!
Si Kuya yan.
Hi, Jeff. Gusto niyo? Oh, yung brother ko is working on something sa sa condo.
Hindi Pwede ka na.
Hindi calamari crunch.
Inuuna ko na
Parang ano na rin.
Pero nauna na nga sa dito eh. Tapos ako naghanap ng parking. One hundred.
Calamari.
Dito.
Sabi nga hindi. Sabi kasi eh, parents ko Bisaya, pero born kami sa Pampanga, pero wala kami relatives doon. Kasi I was telling them, mama ko, sabi ko, military, ina-assign sila.
Walang suka.
Mostly, mostly mama. Pero walang mga brothers and sisters ko nandun lahat. Mga siblings. Crispy roll.
Kami din. Nauna, nauna kami dito pero ako hindi Punong-puno.
Thank you po. Crispy roll.
Yeah, I, you can actually walk from here, but masyadong ano. Turn off namin the first time na sabi niya.
Okay na, calamari.
Uh-huh.
For research, then
Oo.
Pero sobrang active po niya sa lahat.
That's good.
Activities.
Like, I don't know if you saw the comment yung sa namin sa kay Virat na video. Sabi ko, don't, don't, don't let education interfere with your life. I don't know if you understand that.
Hmm, tama po yun.
Kasi yung nung high school ako, yun din ang ano ng teacher ko, don't let education interfere with your life. At first, I didn't, hindi ko na, na, naintindihan.
Naiintindihan.
Then pag ano na, oh, ganun pala, you can't take school seriously. I mean, take it seriously, focus, pero you have to have some fun too.
Pero opo. Yes po. Ba yun po yung sinasabi namin sa kanya, mag-aral ka pero mag-enjoy ka.
Diba? Oo.
Hindi pwedeng Opo.
Ma- Ma-burn out ka
Sabi po kasi namin sa kanya, basta wag babagsak kasi po nakakahiya po.
Saka yung barkada, yung ano,
And kilala ko naman po yung, kasi ang una ko pong ginawa talaga, kinilala ko po yung mga kaibigan niya kasi hindi po siya sanay dito.
kaibigan. Oo. It's hard to trust them.
So yun.
So,
Opo.
oo. Kasi it's for your own, sinasabi ko nga sa mga, uh, uh, mga anak ko, I have two kids, boy and a girl.
Kinain na naman ako.
You know, it's your choice. You make you make good choices, you do well. You make bad choices, you have consequences. So it's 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 your life. It's not mine. You know.
Yes, tama po.
Kasi yung
Wala signal pa rin.
Parehas po, ay katulad 'di ba, lagi namin sinasabi sa'yo, ang magbe-benefit nito at the end, ikaw. 'Di ba? Hindi si Tita Jasmine, 'di ba, ikaw.
<laughs> uh, kasi yung
Kaya nga si Tita Justin
Na matapos.
me, because I have my life.
Kailangan, napatay ko nga eh.
I can I can make my money.
Dito may, may signal ka?
It's it's your it's your future. You
Opo.
Dito.
know how how you make your bed, that's how you sleep on it.
Dito. Signal ka?
Ano na ano, logic na
Signal ka?
Double.
Paano?
ikaw ang mag-aano sa buhay mo, mag ah, ano sa Tagalog, kung anong aanihin yung
Wala akong signal oh, mahina. Wala akong signal.
Kung kung ano po itatanim, ito ani, yes po.
ano yung tatanim yung aanihin. <laughs>
Hmm, 'di ba?
Ikaw lang mag, mag parang ikaw lang mag-ano, mag ah, benefit sa ano. Kasi kung minsan yung mga bata ayaw nilang ma-discipline, you know, it's not it's not our discipline, it's it's a
Mhm. Hmm, masama po yung loob.
Ayan, okay na.
guidance.
Go. Okay na.
And sa tingin ko naman po si Jeff kahit ano man lang. Kasi hindi naman siya, sabi ko nga po napakaswerte nito ng bata kasi yung pag-aaral mo hindi mo na isipin, gigising ka lang, kakain, papasok.
Oo, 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 wala nang issue.
Opo, kaya sa bahay po, may kasama po kami sa bahay, pinagluluto siya, talagang pinagbabaon.
Luluto. Oo,
Hindi namin siya hinayaan na mag magluto siya
oo.
Oh, swerte nga. At ako, yung parents ko hindi nag, nag hindi nag uh, spend not even a minute sa education. Lahat yung military nagbayad ng ano, mga student loan ng ano. Uh, resentful nga ako sa parents ko nung kasi pinag-aral yung mga pamangkin ko, distant relatives, tapos sabi, tapos sabi ko, I thought charity starts at home. <laughs> Nagalit mama ko. Nagalit. Sabi ko, eh, I'm very resentful. Ba't, ba't ako hindi niyo pinag-aral? Kasi nung nag-college ako, yung parents ko magre-retire na. Tapos sabi ko, you're supposed to help me with school. Eh, yung mom ko sabi, you have resources. I know you can find resources.
May picture kayo? Saan?
But still not fair.
Eh, pasend picture.
<laughs> Kasi lahat ng siblings ko, they they stayed in the dorm, they didn't work at all, na nasa college.
Pasend picture. Pasend picture.
Tapos, I'm the youngest.
Ay, sorry.
But ako is different.
<laughs> Andiyan siya.
Kaya, I, I was very resentful at first, but then later on, sabi ko, you know what, it made, it made me stronger.
Pwede natin. Kulot.
Saka, I found my own resources that I don't owe anybody but myself.
P, U. Kulot.
That's different. Kaya, kasi kung minsan, spoil natin ang ano, ang bata. Kasi it, it can, I think by generation, yung ano, nung bata pa, for me, my experience, yung, kasi yung parents ko, ano, kasi na-raise kami sa Seventh-day Adventist. So we didn't have any luxury, ano, talagang strict school. Uh, yung, ano, wala kaming mga gadgets, mga ano, oh, materials, basta ano lang.
Send mo ang I D natin.
So we didn't get spoiled. Pero nung nung malaki na yun, nung nagkaanak ako, I spoiled them because I didn't have, I didn't have what, <laughs> so I gave them what I didn't have. So in turn, na-spoil sila. So they didn't really work hard for the, ano. So that, that's my, that's my, uh, ano, my fault, uh, uh, spoil them.
<laughs> Bukas, may pakpak na dito. Ganda ni Nea.
Bagay niya sa kanya.
Maganda sa inyo, kulot-kulot. Nagdadalaga na.
Nilagay mo spray. Ginanon-ganon lang naman nila. Ginanon-ganon lang. Binigay ko yung spray niya para hindi maano ah, hindi na nila nagamit.
Ah, gano'n.
Sandra
Ah, dito pa. Oh, sure, sure, sure. Amen. Thank you po. Thank you, Lord.
Wala akong makitang gift wrap. Para sa inyo itong dalawa.
Ay, thank you
Hindi na,
Oh!
po.
hindi na wrap.
Ala, <laughs> thank you very much po.
Ala!
<laughs>
Tapos socks.
Uy po, may regalo sila sa...
Tapos socks niya, tapos itong, itong baon na maganda.
Mm.
May baon, may parang bento.
Nakita ko ito minsan eh, kumakain si Auntie.
Opo.
Ano sinabi ko?
Baon na may, may ano na, may forks and spoon.
Oh, may pamalit ka na sa baonan. Wow.
Gusto mo ng sabaw.
May ano, itong maliit na parang sabaw. Ganito.
Ganda.
Ay, ang ganda. May lagay ng ano.
Separate.
Galing pa ng Hawaii ito. <laughs> I have you in mind na pupunta kami. Sabi ko, oh, this is nice.
Eh.
<laughs> Tapos yung shirt, tapos socks niya. Yung Starbucks sa inyo dalawa. Wala akong mahanap na
Thank you po. Ay, thank you very much po.
Thank you po.
Thank you po.
ito lang sa inyo. So hopefully yung mga cookies mo, you're, uh, you know, be careful, be, uh, slow down on it. <laughs> Huwag mag-diabetes. <laughs> Enjoy ka.
<laughs>
Tag- Tag-isa na lang kayo.
<laughs>
Wow! Thank you. Thank you po. <laughs> May papasko na. Oo, di ba yung mga socks? Thank you po. Oo naman. Yes, no. May pang-choking na.
Kayo, kayo tag-isa na lang.
Ay!
Christmas.
Ay, thank you po.
Ala,
Ah, thank you po. <coughs>
Isa na lang kayo.
thank you po.
Tanggapin ko na po. Thank you po.
Thank you.
So hopefully, nag-enjoy kayo YouTube. See you more in the future.
Opo.
Sabi nga, sabi nga ni Tita kay Lenny, ang cute-cute mo naman. Thank you very much. Ingat po sa Bye-bye po, bye-bye.
Ingat kayo sa biyahe.
Thank you po. Bye-bye po, bye-bye.
Thank
Keep safe po. Thank you po. Thank you.
It was nice meeting you. Nice meeting you, Kuya.
Ingat po.
Thank you.
Thank you po.
Bye, guys. <laughs> Thank you.
Ano sa akin? I-airdrop mo yung picture nila. Kaya ano po siya ah, yung drive, para sabi ko hindi siya, opo. Palabas na rin po kami ng parking.
Ay, eh, ba't nag-iiyak?
Ba't nag-iiyak?
Iyak nga siya eh.
Na-touch siya.
Hindi, kasi nalungkot ang story. Hindi ko sabi.
Oh.
Binigay niya.
Hmm.
Thank you, Ninong.
Oh. Isang libo sa'yo.
Thank you, Ninong. Thank you, Ninong.
Okay, so pauwi na po kami. Ayan si Jeff. At may, binigyan pa po kami ng cash ni Tita. <laughs> Sobrang nakakahiya. Busog na busog na po kami. Umuwi kami busog, umuwi pang may laman ang aming mga bulsa. At meron pang gift sa amin si Tita. Ayan, para daw sa aming nalalapit na wedding. Ayan, thank you po Tita Jasmine. Sayang lang po kasi pauwi na si Tita Jasmine. Sobrang simple lang. Napakasimple ni Tita Jasmine, no?
Oo.
Yung nga lang, pagpasensyahan nyo na po mga kababayan dahil hindi, kung nakatakip po yung mukha ni Tita Jasmine sa video. Dahil um, request din po ni Tita Jasmine. So sobrang, ano, sobrang simple lang kasi ni Tita Jasmine. Pwede po kakaliwa na po tayo.
Jeffrey, naiyak kanina nung nagbabay, lala.
Tayo. Opo. Oh, tapos naiyak si Jeffrey. Ba't ka naiyak?
Naipit ng pinto.
Naipit sa pinto. Ano yung sa pinto? Ba't ka na, ba't ka naiyak? Ha?
Yung, yung ano, yung sobrang bait niya talaga.
Sobrang bait kasi Tita Jasmine, no?
Tapos yung mga advices niya kasi.
Eh, naiyak kami sa advice and sa advice.
Pwede yan, kuya. Naka-traffic naman.
Sa advice, ay ano doon? Ano sabi sa'yo? Yung ano, kasi sobrang alam talaga, sobrang, sobrang bait din.
Oo. Oh, ang daming advices ni Tita Jasmine, ha? Ano sa... Anong na, narinig mo yung kwento ng buhay ni Tita Jasmine, di ba? Kung paano siya nagsikap. Mm. So, magiging inspiration mo yun, di ba? Oo. Ayan. So, pauwi na kami. Ayan. So, mga Marias po kasi eh, iba yung dinadaanan. Wait, bakit ba ang puti-puti mo dyan? Ang parang, ano, nag, uh, to dito, nagre-reflect kasi yung ano. Inabot na ho kami ng ulan. Ayan.
Sobrang saya. Nabusog kami. Alam niyo po, nakalipat kami ng ilang restaurant. Sobrang dami pong tao ngayon. Grabe no? Busog na yung tiyan, busog pa bulsa. Ay pang, sobrang bait po ni Tita Jasmine.
Bait.
Uh, sinasabi ko lang po yung binigyan kami kasi syempre, sobrang na-appreciate ko po, talaga nakakatawa.
Mamahalin.
Pero syempre, ang ano natin doon is yung na-meet natin siya, nakapag thank you tayo ng personal sa kanya. Diba? So Jeffrey ha, yung bilin ni Tita, hindi pwedeng uh, pag na-discourage ka, eh aayaw agad, diba?
Ah.
Kailangan patuloy kasi tama yung sabi ni Tita, sobrang daming bata ang gustong mag-aral at napaka-privilege nyo, na napakaswerte ninyo na isa kayo sa mga hindi na namumroblema kung paano mag-aral, kung paano um, pumunta ng school, magsikap ng pagtatrabaho para makapagtapos, di ba?
Yes.
Kasi andyan na lahat sa inyo. So, tiyaga lang. Tiyaga tapos aral din ng mabuti, no? Hmm.
Sobrang bait din talaga.
Sobrang bait.
Sobra talagang bait talaga.
Mm. May regalo pa nga sa'yo bukod sa pera, meron ka pang?
Yung may ito cellphone.
Ang dami. <laughs>
Oh, dami oh. Ba pambaunan mo.
May baunan pa, ang laki-laki. Tapos sa amin pa may binigay si Tita Jasmine regalo sa kasal. Ang ganda naman.
Ang ganda.
Parang hindi siya pwedeng gamitin. Parang ipandi-display ko lang siya.
Thank you po.
Oo. Kasi ang ganda lang, parang nanghihinayang akong gamitin.
Ito kuya oh.
Lahat po kami pinagbibigyan ng pera ni Tita Jasmine. Oo. Ayan. Sa kaya po ano, pag uwi po namin, magja-Jollibee po kami. <laughs> Joke lang po. Um, ayan mga kabayan, maraming maraming salamat sa inyong pagsama. At uh, medyo maulan, hapon na rin po. At traffic kasi linggo. Uh, palagi po kayo mag-iingat.
Opo.
Bye!
Bye po. Thank
Christmas light. Yan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Ayan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito, ibibilad lang natin ito. Ayan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan, diba umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay?
Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iikot. Plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi. Solar Christmas light. Ayan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Ayan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito, ibibilad lang natin ito. Ayan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay?
Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iipon. Plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makukontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.